Mabilis po talaga ako ma-in love, lalo na pag gwapo yung kaharap ko.
Kapag nakita ka.
Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki!
Oh yeah.
Okay lang, ma'am. Ganito lang. Okay lang kayo, haranahan lang. Okay lang? Pwede ako makaupo dyan? By the way, anong name niyo?
Ka talaga! Ang ganda mong lalaki!
Janelle.
Wow, Rajen.
Cheska.
Jessica? Rajen. Wow, mga ganda niyo mga name niyo. Okay lang, haranahan lang kayo. Okay. Pwede ba ako dito?
Opo.
Para to sa inyong dalawa. Sabi mo, mahal mo rin ako. Sana ay hindi na magbago.
Wow!
Nababatid mo, ikaw lang ang
Ganda mo at ngiti mong kay tamis, nakakainis kasi
mahal ko. Bakit ba tayo pa rin nagkalayo? Anong masabi? Ikaw ay nagtampo. Sana'y malaman mo, di pa rin ako magbabago. Ikaw pa rin ang siyang mamahalin, ang siyang ibigin, ang tibok ng puso ko. Oh.
Kahit sandali, palayain
Lumipas din ang panahon, dati anong saya. Hahayaan mo na ba nga mag-isa? Kapag naisip ko, wala ka na sa piling ko.
You're every woman
Anong lungkot ang nadarama ko? Anong masabi, ikaw ay nagtampo. Sana'y malaman mo, di pa rin ako babago. Ikaw pa rin ang siyang ibigin, ang tibok ng puso ko. Oh. Wow. Wow. Pasensya po sa disturbo ko kayo dalawa. Okay lang, na-disturbo ko kayo. Okay lang. Alis ako. Salamat sa paalam. Paalam, bye-bye. Okay lang, mag-practice ako dito, ma'am. Okay lang sa inyo, yung apat. Kasi, ang sobrang ganda nyo. Pero, ano, kahit anong may dala kong isang awit ba, at saka itong awit, eh, idedicate ko sa'yo. Ha? Kayo magja-judge sa akin, ano, kasi magpa-practice pa ako dito eh. Okay lang? Mababasa pa ako, ano, dito, para to sa'yo. <laughs> Sana kayo mag-judge sa akin kung anong boses ko. Okay lang? Eh, saglit muna. Ikaw ang bigay at tugon sa panalangin ko. Sa'yo ko lang ibibigay ang puso kong ito.
Did I dream that we danced forever in a
Kahit na malayo ka, aking sinta, ang puso ko'y kailan may di magbabago. Sana'y makapiling na kita sa araw at gabi makasama ka.
No, it's not.
My imagination.
Alam mo, miss na miss kita. Sana ay nandito ka, aking sinta. Sana'y makapiling na kita. Ay, ang ganda ko, ma'am. Mahal, pangako ko sa'yo'y hindi magbabago.
I'm the king and you're the queen of hearts.
Ikaw, nagbibigay kulay sa buhay kong ito, mahal ko. Kailanman ako'y laging tapat sa'yo. Ikaw ang una at huling pag-ibig ko. Sana'y makapiling na kita. Sa araw at gabi makasama ka. Oh, sana'y nandito ka, aking sinta. Sana'y makapiling na kita. Sana'y makapiling na kita. Ayos lang, ma'am. Awit ko, ma'am. Okay lang kasi nakapiling na kita eh. <laughs> Joke lang. Ano, ma'am? Kasi dahil lang sobrang bait niyo, ma'am ba, may bigay ko sa yung isang ano, ma'am. Huwag ka matakot sa akin. Flowers for you. Para sa iyo, ma'am. Okay lang, kahit anong ba name niyo, okay lang magkamay sa inyo. Anong, pwede okay lang? Wala, ikaw, okay, anong name? Ano?
Chill.
Chel? Rajen? Rajen? Rajen po. Ay, Rajen. Puro kayo mga ganda. Ha? Alis na ako ha. Salamat sa ano. Bye-bye. Ingat kayo.
The smile on your face lets me know that you need.